Good day mga kabicoming. Paano kaya kung niyaya ka ng mga kaibigan mo mag long ride pero wala ka palang ensayo? Sasama ka ba? Malamang hindi. Dahil bukod sa delikado sa kalusugan mo, baka maging pasanin ka pa ng mga kaibigan mo. Pero paano kaya kung gusto mo talaga makasama yung mga taong nagyaya sa iyo at gusto mo rin mapuntahan yung destination ninyo? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Rainy No Diongzon at sa kanyang kaibigan na si Leon Gabriel, Jumper June T V at sa kanyang grupong L P T Groups Jeddah, Saudi Arabia, kay Chessie Ashton, Awesome Dude, Lost Squid, I'm Not Taco, Raypax twenty-nine T V, Talon Adventures, Kylix Blaze, Kjell Bernardino, at kay Noe Batugon. Sa mga nais mo magpa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Hindi ko talaga ipinapayo na mag-long ride na walang ensayo, lalo na kung meron kang health issues. May alam nga akong na heart attack dahil nag-long ride kahit wala siyang known health issues. So when in doubt, do not do it. Malakas ang loob kong gawin ito dahil wala naman akong health issues. Alam kong kaya kong gawin ito dahil physically fit naman tayo at kabisado ko na yung katawan ko kung kailan ako napupush to the limit at alam ko na kung paano ito maiwasan. Yun nga lang, wala akong ensayo sa pagpadyak na mga isang buwan din siguro. Ang pinaka-ensayo ko lang ay about every other day na pagpunta sa palengke at grocery na mga three to five kilometers lang, balikan na yon. In this video ay bibigyan ko po kayo ng payo o tips kung paano nyo masusurvive ang long ride kahit walang ensayo. Hindi lang pala ito para sa mga walang ensayo, kundi para na rin sa mga hindi pa kalakasan. Hindi ko lang kayo bibigyan ng theoretical na tips, kundi yan mismo ang gagawin natin sa long ride na ito. In this long ride, mula dito sa San Carlos City, Pangasinan, ay tutunguhin natin ang Umingan, Pangasinan na meron ding sixty-two kilometers ang layo. So balikan, ang ride na ito ay aabutin din ng one hundred twenty-four kilometers. Medyo mas mahirap ang long ride na ito dahil hindi ito patag. Mula San Carlos City hanggang Umingan, Pangasinan ay banayad na ahon at falls flat na paahon at may kaunting lusong lang. Mula Malasiqui papuntang Villasis ay medyo tataas pa ang gradient dahil may mababang bundok sa pagitan ng dalawang bayan na ito. Then from Villasis to Umingan ay falls flat na paahon na. Medyo challenge na rin ito para sa tulad kong middle ager na at wala pang ensayo. Magiging challenge din ito sa mga medyo baguhan pa lang sa cycling. Hindi ko na siguro kailangan sabihin sa inyo kung ano yung mga dapat dalhin sa ride. Alam mo na siguro yan. Hindi ko na rin siguro kailangan sabihin na umalis kayo na maaga kung kailan medyo malamig pa para hindi kayo masunog sa araw o ma-heat stroke. Hindi ko na rin siguro kailangan sabihin na kailangan mo mag-almusal unless na ikaw ay katulad ko na sanay sa intermittent fasting at sanay na pumapadyak na wala laman na tiyan. So tip number one, alamin muna ang ruta. Malaki ang matitipid mong energy kung hindi ka maliligaw.
Kung group ride kayo, mabuting alamin mo na agad ang rutang dadaanan ninyo. Nang sa ganon, kung mauna man sila at maghintay, alam mo kung saan mo sila madadaanan. Kahit di ka pamilyar sa ruta, pwede mo itong matutunan gamit ang Google Maps. May alam din po akong siklistang naiwan ng tuluyan ng kanyang mga kasama habang pauwi dahil mabagal. Kaya mabuting alam mo kung paano ka uuwing mag-isa, kaya dapat alam mo yung ruta. Tip number two, kailangan ng tamang pacing. Kailangan ng tamang pacing para hindi maubos agad ang energy mo. Kung ito ay group ride, bago kayo mag long ride ay sabihin mo na agad na wala kang ensayo kaya hindi ka pwedeng humataw. Takbong pogi ka lang. Kung pumayag pa rin sila na isama ka, ibig sabihin pwede sila makisabay sa pacing mo o pwede silang huminto at magtiyaga maghintay kapag nauna sila. Huwag na huwag mong pilitin ang sarili mo humataw para lang makahabol sa kanila. Ride at your own pace. Dahil kapag napagod ka, hindi ka sure kung makaka-recover ka kagad. Baka hindi pa kayo nakakarating sa destination, ay laspag ka na. Pwede ka rin pulikatin kapag humataw ka ng walang ensayo. Kung solo rider ka, hindi yan problema. You can ride at your own pace palagi nang wala kang inaalala naghihintay sa iyo ng matagal o nagtitimpi sa paghataw. Tip number three, sa ilong huminga. Kung napanood mo na ang aking previous video, malamang alam mo na ang benefits ng nasal breathing o paghinga sa ilong. Sa mga nagtatanong kung pwede bang mag-exhale sa bibig, pwede po. Pero ako, nakasanayan ko na sa ilong pa rin mag-exhale. Sa paghinga sa ilong, ang hangin na pupunta sa iyong baga ay conditioned, warmed, and filtered. Therefore, mas marami kang oxygen na mailalagay sa iyong dugo kumpara sa pag-inhale sa bibig. Kaya naman, mas mabilis ka makaka-recover sa pagod kapag sa ilong ka hihinga. Marami na pong research ang ginawa tungkol dyan at napatunayan ko na rin ito sa sarili ko kung gaano ka-effective ang nasal breathing. At dito sa experiment natin ay mas mapapatunayan pa natin to. Isa pa, kapag sa ilong ka palagi humihinga, maiwasan mo talaga ang magbigay ng sobrang effort sa pagpadyak to the point na mapapahinga ka sa bibig. Kaya mas magiging consistent ang pacing mo as you will not give too much power, kaya hindi ka agad mag-uubos ng energy. Kung matagal-tagal ka nang pumapadyak, alam mo na siguro yung effort o power na ibibigay mo para mapilitan kang huminga sa bibig. Yan ang kailangan mo maiwasan para maging consistent ka sa paghinga sa ilong. Mabuting malaman mo ang iyong nasal breathing threshold. Bakit nga iwasan natin huminga sa bibig? Ito ay dahil mabilis kang malalaspag kapag sa bibig ka humihinga dahil mas kaunti ang oxygen na ipapasok mo sa iyong dugo. Again, with nasal breathing, mas maraming oxygen ang mailalagay mo sa iyong dugo, kaya mas mabilis kang makaka-recover sa pagod.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a
Tip number four. Huminto kung kailangan. Maraming dahilan kung bakit kailangan huminto. Usually, kapag group ride, meron kayo siguradong designated stops. Usually, seven eleven o kapag may nakitang bukuhan. Pero minsan, kahit di pa nakakarating sa designated stop, may pagkakataon na kailangan mo nang huminto. Kapag ako'y napagod sa pagpedal, hindi ako humihinto, binabagalan ko lang. After a few minutes, nakaka-recover na ako. Pwede kang makarecover habang pumipedal. Pwede ka rin namang uminom ng pang-hydrate habang pumipedal. Pero meron yung klaseng pagod na kailangan mo talaga huminto. Mararamdaman mo yan kapag sobrang init ang araw. Kung wala ka ensayo, pwede mo maranasan yan. Huwag mo na hintayin yung maranasan yung pagod na pagod ka na, saka ka pa hihinto. Delikado yan.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me.
Ang aking first stop ay sa mismong bayan na ng Umingan, kung saan naka sixty-two kilometers na ako. After sixty-two kilometers, ay hindi pa rin ako pagod, pero sure ako na kailangan ko na mag-hydrate. Nag-snack lang ako sa seven eleven at nag-hydrate ng Pocari Sweat at buko. After about forty minutes, padyak na uli ako pabalik. Kailangan mo rin huminto kapag may sumasakit. Sa long ride, pwedeng sumakit ang iyong puwet, kamay, tuhod, likod, at marami pang iba. Usually, mawawala naman yan kapag naipahinga na at kaunting stretching. Maghanap ng maupuan para maipahinga ang mga legs. Pagdating ko sa Balungao, Pangasinan ay sobrang init na. Kaya nang may makita akong seven eleven, huminto muna ako para mag-snack uli, mag-hydrate at ipahinga legs. Then padyak na uli.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna feel
Paglabas ko ng kabayanan ng Villasis, ay may nakita akong bukuhan kaya huminto uli ako para magpahinga at mag-hydrate.
like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be.
Wala namang sumasakit sa akin and I don't feel dehydrated. Pero hindi mo na kailangan maramdaman ng dehydration bago pa mag-hydrate. Mag-hydrate agad kapag malayo-layo na ang narating mo.
Padyak na uli after a few minutes. Medyo masarap pa rin pumadyak sa puntong ito dahil medyo false flat na palusong paglagpas ng kabayanan ng Villasis. But after a few kilometers pa, papuntang Malasiqui, ay biglang bumagal ang aking pagpadyak at medyo sumasakit na ang hita ko. Ang hindi ko namamalayan ay dumadaan na pala uli ako sa banayad na ahon. Inaahon ko na pala yung bundok na ito. Inisip ko na lang na palagi namang may lusong kapag may ahon.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything.
Pero kapag sumasakit na ang batok o ulo, ibang usapan na yan. So tip number five, huwag pilitin kung hindi na kaya. Hindi po nakakahiya kung gagamit ka ng ipinagbabawal na teknik kung hindi mo na talaga kaya. Kapag sumasakit na ang ulo o batok o kapag nagpapalpitate ka na o yung sobra ng lakas ng tibok ng puso mo, yan ang katawan na nagsasabi sa iyo na hindi mo na talaga kaya. Pero mas mabuti ng ganun kaysa naman mag-collapse ka sa kalsada habang pumapadyak or magkaroon ka ng injury or worse, mawalan ka ng malay at hindi na magising. I-text mo na agad yung mga kasama mo na gagamit ka na ng ipinagbabawal na teknik. At i-text nyo na ang isa't isa kung nakauwi na kayo sa inyong mga bahay.
Action and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
At four P M, narito na ako sa San Carlos at dumaan muna ako sa seven eleven para magpocari sweat bago umuwi ng bahay para mas mabilis ako makarecover sa pagod. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga maidadagdag na tips, just comment down below para malaman din yan ng mga kapedal natin. Mag-comment na rin po kayo kung meron kayong mga katanungan. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.
Be ruthless.